Hello guys, good afternoon. At nandito naman ulit tayo, mag-unboxing na naman ulit tayo ng pangalawa naming binili na estante. Ito ay medyo, medyo mas malaki kasi uh, yung lagayan nito ay sukat na sukat sa size nito guys. Dumating ito kahapon at ngayon lang namin ina- i-unbox at saka i-assemble.
Day. Ano kung
At ayan guys, medyo malapad siya kaysa una na in-order ko na ano na estante.
ay, dumami pa rin ito.
Medyo ang sukat nito ay hindi ko alam. <laughs> Pero mas malapad siya ng kaunti.
Malapad talaga eh.
Malapad yung kanyang ano, yung kanyang estante. Pero six layers pa rin siguro ito. Nakalimutan ko kung uh, six layers din ba ang aming in-order. At marami-rami tayong ilagay dito. Kasi doon ko ito ilagay sa lagayan ng aking mga sabon. Para wala na akong, ano, wala na akong paninda na nakasabit. Kasi madilim ang ating tindahan kung maraming nakasabit na mga, uh, ano, mga tawag dito.
Nipis.
Gaya ng mga kape-kape.
Nipis.
At yan na guys, uh, six layers, uh, six layers uh, pala yung ano namin na order. At yan yung kanyang mga accessories. So, kompleto naman. Kaya mag-prepare na tayo sa pag-assemble uh, nito kasi medyo uh, matagal-tagal ito <laughs> guys. Kasi kagaya nung yung una namin yan, uh, matagal namin natapos, inabot kami ng gabi. So ayan, mag-uumpisa na kami mag-assemble.
Ay. Yan, na.
Ayan guys, inuumpisahan ng i-assemble ang sa unang layer. Ayan.
Mm. Medyo pero na automatic. Ah.
So umpisa lang naman yan guys ang mahirap, pero pag naano na yan mamaya is ano na yan. Sandali na lang. Ayan guys, tapos na ang first layer at madali na lang yan ang susunod pang mga layer.
Na.
Uh, diba? Mas malapad siya kaysa una kong in-order.
Susunod na kabanata. Ay, kung timbang ko ron.
Ayan guys, nasa second layer na tayo. Patapos na ang second layer. Apat pa. Kasi ano to eh, six layer. Ayan guys, nasa full four. <laughs> Nasa four layers na tayo. Ayan, four layers na. Malapit-lapit nang matapos. Hirap na hirap na ang taga-assemble. Ayan. <laughs> Ayan guys, nasa five layers na kami. Malapit nang matapos ang pag-assemble ni Robert ng bagong estante. Ayan. one, two, three, four, five layers na. Malapit-lapit na. At ayan na guys, nayari na ang aming estante. Finished product. Ayan, tapos na. At ilalagay na namin, ay pasaway. Ilalagay na namin sa lalagyanan niya, sa kanyang pwesto.
Ang tinapay. Chan, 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 chan.
Nagamutan ka na na.
Ay.
Ay.
Lipat ah. Lipat gina. Oo, oh, pop, pop. Lamre. Abala na tinapay eh, bagat.
Wala na balalang siga. Mm. Mm.
Maano gani, masama ang ano. Hmm, hindi matin, patibay. Mga agit ang alambre, diyan ano, manos nos tara.
Bago ko din videohan na ko. Pag-aawa. Eh, i-post ko nga bakal mong fatherhood ng hip.
Hmm. Hindi.
Sabon ay tang ay tangki.
Ano yun? <laughs> Ay, nako.
Muya ka, muya, muya.
Wag mo ako.
To the left, to the left.
Wag mo ako kidasik dito. Hindi ako pagkidasak na dong. Hindi ako makalabas.
To the left. To the right. To the left. To the right. Oh, venga. Sa bola ang eh, insekta. Ba, sakto.
Eh, paano mo?
Then,
Yan.
tuta dapat.
Ay. Para, siyempre ang baligyaw to, hindi na ta makita.
Hmm. Well, punasan na nila.
<laughs> Punasan mong maigi yan.
Mangko nga gamay.
Ha?
Mangko nga gamay.
At yan na guys, ang finished product. O, diba?
Nami ba?
Malaki siya ng kaunti dito sa aking unang in-order. Six layer din siya, pero mas malapad at mas mahaba. Kasing taas lang. At yan na guys, marami tayong aayusin ngayong hapon. Ayan, ang mga nakakalat na mga paninda.
Panyar ko nga.
Bago naman kalanak.
Pira Ernest?
Ayan. At eto na guys, ang aking bagong estante. May laman na siya. Tinapos ko talaga ngayong mag-ayos. Ah, ngayong gabi. Kasi para mabidyohan natin kung ano na yung hitsura at saka kung anong laman. Yan naman, yan lang naman ang laman. Yung kinuha ko dun sa isang estante, yan pa rin yung nilagay ko dyan. Pero syempre mayroon na tayong pwedeng idagdag dyan kasi yung sa ibabaw, sa pinakaibabaw wala pang laman. Diba guys? Ah, masaya tayo kasi mayroon na tayong ah, bagong estante at malinis tingnan. Maliwanag na maliwanag na yung ating tindahan. Ayan. Diba? Kulay white lahat. Ah, pera na lang ang kulang guys. At mapuno na natin ang ating maliit na sari-sari store. Ayan. At hanggang dito na lang guys ang ating video ngayon sa ating unboxing sa ating bagong uh, estante. Medyo malaki yan siya sa una at saka medyo mahaba, malapad ang kanyang patungan. Ayan oh, marami kang mailagay talaga. Kaya happy tayo at may bago na naman tayong project dito sa ating tindahan. At hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share sa aking uh, mga video sa aking YouTube channel, Tindahan ni Ining. God bless us all. Bye-bye.